May mangilan-ngilan na pong nag-withdraw sa kanilang senatorial bid. Isa dyan, o nauna dyan, etong si Chavit Singson, sinundan ng isang Marcos na nagngangalang Leo, Francis Leo. Dahil nga panggulo daw siya sa, sa listahan ng mga <laughs> kandidato dahil dalawang Marcos. Uh, yung mga yun, nag-withdraw na. Meron pa kaya tayong inaasahan na mag-withdraw? Kasi ang kahilingan ng mga kababayan natin, sana din, sana din daw ay makaramdam ang mga katulad ni Mister Willie Revillame, Phillip Salvador, dahil wala naman talaga, talaga tayong maaasahan sa kanila. 'Di ba? Sana man lang daw ay kahit papano hmm, makapag-isip <laughs> etong mga ito na sa bandang huli talaga, kahihiyan ang idudulot niyan sa inyo at sa pamilya niyo, katulad ng nangyayari kay Mister Robin Padilla. Kulang sa dunong, nangako na pagbubutihin, kukuha ng mga advisors at mag-aaral sa paggawa ng batas, pero puro sablay pa rin ang ipinapakita dyan sa Senado. Noon daw, etong si Mister Willie Revillame ay uh, pro-Duterte. Ito ang ikinagagalit ngayon ng mga, mga D D S. Mukhang ito ay magandang, magandang senyales na bibitawan siya ng mga diehard. Ito na daw siya ngayon. Willie Revillame. Bigyan ng jacket at lilipad na yan papuntang <laughs> Inodoro. Yan. Yan po ang nakikita ng mga diehard. Hindi na daw nila susuportahan nga ito si Mister Willie Revillame. Matatandaan niyo po na si Duterte talaga, si Digong, ang nag-udyok dito nga kay Mister Willie Revillame para tumakbo. Hmm. Ay inamin naman ni Mister Willie Revillame na wala pa siyang alam. Na hindi pa niya alam kung ano yung pwede niyang maging plataforma. Uh, ang iniisip daw niya ngayon ay manalo lang. So paano nga ba nasabi na itong mga D D S na dating pro-Duterte, ibig sabihin hindi na ngayon maka-Duterte? Kasi eto, oh, meron daw, eto, Willie is, uh, ay, ay isang television personality at, personality at ang kanyang trabaho, hmm, Wowowee, Willing Willie, Will Big Time, ang dami pala. Eto kasi, sakay siya sa isang pribadong jet kasama si Senator or Senate President Chiz Escudero at ang iba pa. At ang pagmamay-ari daw or ang nagmamay-ari daw na itong pribadong jet na ito ay isang ultra-billionaire na negosyante na ang sapantahan natin ay mukhang kaalyado nga ng nasa Malacanang, kaalyado ni na Chiz Escudero. So ang ibig niyang sabihin, tumbok na tumbok ng mga netizen na hindi na nga pro-Duterte etong isang ito. Siguro naisip din ni Mister Willie Revillame na mas mananalo siya kung siya ay magbitaw sa mga Duterte. <laughs> Hindi natin sigurado, pero malay nga natin at sana ayan ang ikabagsak ni Mister Willie Revillame. Good luck.